Si Sunshine, kasama po natin si Sunshine. Ba't nakamask pala kayo, guys?
Para ano, uh, para di kami pagkago.
Melly. Ay, kasama. <laughs> Okay, girls, bye. Bye-bye. Magpapakabait kayo.
Baka tayo, tayo lang ang naiyak dito.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Alagaan niyo si Mama, ah.
And subjected to rigid inspection.
This is it. That's it.
This is the captain, cabin crew arm, doors for departure, cross check.
The local time here is ten twenty-three in the evening. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft is taken when opening overhead storage compartments, and ensure that you have all your personal belongings and travel documents.
Grabe, ang laki ng airport nila. Tsaka ang ganda. Pero marami ding ano, mga Pilipino. Mga sales lady dito. Anong oras na ba? Nasa ten thirty or eleven pa lang dito ng gabi. Pero sa Pilipinas, three o'clock na. O three thirty na ng madaling araw. Ang ganda ng spot ko. Kaso di ako pwede mag-charge. Iba yung char-, ano ko ng laptop ko. Ito lang. Para sa cellphone. Kasi may table siya, oh. Chinek nila yung laptop ko. Pinal- nilabas lang naman actually dito sa lagayan. Nagpaalam naman. Sabi niya, can I check your laptop? Yeah, sure. Sabi.
Iba-iba, no? Sa Pilipinas, pinahubad yung shoes. Pagdating dito, hindi naman kasama yung shoes. Pero pinahubad yung ito, at saka yung jacket. Kakaiba. Anyway, dito na ako sa Qatar. And meron pa akong ilang minutes. Mga one hour pa. Yun. Stay muna ako dito. Grabe, ang laki ng airport nila. Ganda pa. C R pa lang, ganda na. Charge ko yung phone ko. five A M na sa... Magpa five. Oh, five A M na actually sa Pilipinas. Hmm. Kailangan pa tumayo. Super dry ng ano ko. Skin ko. Kaso nga lang, pag nakapasok na dito, bawal na lumabas. So, walang tubig. Walang C R. Tapos, maaga yung pag-close ng ano nila. Gate. thirty minutes prior to the departure. So, dito lang. Kaya pumasok na rin ako. Connect nga ako ng ano. Try nga natin to i-connect. Connect ko tong laptop. Mm-hmm. Mm, meron. Nakakonect ako. Tapos, nag-avail din si Wade ng wifi sa airplane. So, kanina nga, yung sa fir-, first flight ko, may mga nag-aano dun, nag-i-internet habang ano, nasa airplane. Bagay mahabang biyahe yun. fourteen hours ata? fifteen.